Binutas ng lalaki ang puno. Pinasakan niya ng sanga ang butas, gumawa siya ng hagdanan paakyat sa puno, nilagyan niya ng kahoy paikot sa puno, hinayla, bumaba siya sa ginawa niyang hagdanan, nilagyan niya ng kahoy ang hagdanan paikot sa puno, pinakuha niya ng maliliit na sanga para tumibay ang hagdanan, umakyat siya at tinalian ang dulo ng kahoy. Pinutol niya ang mga sobrang sanga, muli siyang umakyat sa dulo. Niya ang lubod na hulog ang dulo ng puno, nilagyan niya ng dalawang malalaking sanga ang ibabaw ng puno, binutasan niya ang dalawang sanga at sinaksakan ng maliliit ang butas na parang pako. Maingat niyang binutasan ang dalawang kahoy at muli, pinasakan niya ng maliliit na sanga ang butas para tumibay. Sinubukan niya ang gawa niya kung matibay, bumitin siya sa dalawang kahoy, matibay sabi niya, nagsimula na siyang mag-akyat ng mga sanga, hinihila niya ang lubod paakyat, marami siyang iniakyat, pagkatapos ay inilatag niya isa-isa ang mga sanga, maingat at dahan-dahan dahil sa isang pagkakamali ay possible siyang mailog, binutasan niya isa-isa ang mga sahig na kahoy, pagkatapos ay pinasakan niya ng maliliit ang butas, para tumibay na parang pinakwan. Gumawa siya ng apoy, at siya ay nagluto, gutom na siya pagkatapos niyang kumain ay umakyat siya uli, nilagyan niya ng kahoy na patayo ang apat na sulok ng sahig, umakyat na siya upang ayusin ang bubong ng kanyang ginagawang bahay sa taas ng puno. Gumawa siya ng apoy, at siya ay nagluto, gutom na siya pagkatapos niyang kumain ay umakyat siya uli, nilagyan niya ng kahoy na patayo ang apat na sulok ng sahig, umakyat na siya upang ayusin ang bubong ng kanyang ginagawang bahay sa taas ng puno. Nilagyan niya ng apat na kahoy ang bubong, nilagyan niya sa gitna ng patayo upang mataas sa gitna na parang pyramid, nilagyan niya ng maraming kahoy, oo marami na siyang kahoy na naipon, iniakyat na niya ito lahat at pinagdikit-dikit. Bawat kanto ng bubong ay puro kahoy na hanggang sa mabuo na ang kanyang pangarap na bahay sa taas ng puno. Pagkatapos na mabuo ang bubong sa baba naman siya nagsimula, maglakagay naman siya ng dingding ng bahay na kahoy, muli niyang iniakyat ang mga kahoy na naipon niya sa baba, marami siyang naipon halos isang truck, isang linggo siyang nag-ipon ng kahoy. Matapos na gawin ang dingding, inayos niya ang bintana, naglagay siya ng salamin na bintana, para makita niya ang labas. Nagsimula nang lumabo ang paligid dahil kumakalat na ang fogs, inayos niya muli ang bubong, nilagyan niya ng plastic para hindi tumulo, inipit niya ang plastic upang hindi ito tanggayan ng hangin, bumaba siya at kumuha ng plastic ng soft drinks at isinuksok niya sa gitna ng bubong para lumiwanag sa loob ng bahay, gumawa siya ng lagusan na pwedeng itaas, baba para sa kanyang pagpasok sa bahay, oo lahat ng pag-ayos ay ginagawa ng lalaki.
Pagkatapos maayos ang bubong, inayos naman niya ang pintuan na maliit, nilagyan niya ito ng butas at nilagyan ng lock, pagkatapos nagsimula naman niyang ayusin ang kanyang higaan, kailangang maayos ang higaan para masarap matulog, nilagyan niya ng pinagdikit-dikit na maiiksing kahoy, pare-parehas ang putol upang magandang tingnan, nang matapos sinubukan niyang humiga ayos tapos na ang higaan, ang kainan enman ang inayos ng lalaki, nagbiyak siya ng mga kahoy at gumawa siya ng lamesa para may makainan siyang maayos, kahit walang ulam ayos lang basta't may lamesa, inayos niya uli ang bubong bumaba siya at nag-ipon ng maraming damo, iniakyat niya at inayos sa bubong pinagdikit-dikit niya. Kulay berde na ang kanyang bubong dahil sa damo na kanyang inilagay, nilagyan niya ng putik ang dingding ng bahay upang hindi malamig sa loob, maliwanag sa loob, dahil sa butas na inilagay niya sa tuktok ng bubong, ayos maganda na ang bahay sa taas ng puno, meron na siyang pahingahan sa gubat pag siya ay mangangaso. Gumawa ng pana ang lalaking, nilagyan niya ng talas ang dulo ng kahoy, sinubukan niyang panain ang puno, ayos tumusok, pumunta na siya ng gubat upang manggaso, upang may maluto na at may makain, niluto niya ang hayop na kanyang nahuli, at ito ay kanyang iniakyat sa taas ng kanyang bahay at doon na siya kumain. Kinaumagahan, bumaba siya at nag-ipon ng lupa, inipon niya sa plastik ang lupa at iniakyat niya sa taas ng kanyang bahay, inilatag niya sa sahig ang lupa, pagkatapos ay kinuha nam niya ang mga mananipis na kahoy at inilatag niya isa-isa sa sahig, nagluto na siya at kumain, inihanda niya ang kanyang higaan matutulog na siya, pinagmasdan niya ang bubong, may liwanag paayos, makakatulog na ako ng mahimbing. Nag-iisa lang ang lalaking, kaya sa taas ng puno siya gumawa ng bahay, ligtas siya dito sa mga hayop gubat, na matatapang, matutulog na ako pagkatapos kong magluto at kumain.